Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayong araw na to, nagluto tayo ng pinangat na gabi o laing. Ito yung pinangat ng Bicol. Kahapon, pumunta tayo sa taniman ng gabi. Bumili tayo ng dahon ng gabi. At nagpa-pre-order tayo, mayroon tayong order na 21 na peraso na pinangat na gabi. Itong ating pinaglulutuan, kasya lamang po hanggang 23 peraso. At wala pa po tayong malaking kaldero. Kaya dito ko po muna siya niluto sa ating malaking lutuan na tulyasi. Ito po ay 23 po. Ang order po ay 21. Yung dalawang matitira, pang-ulam po natin. Ito po ay pangnegosyo po nating pinangat na gabi o laing. Nagpa-pre-order po tayo kahapon at bago po magtanghali, i-deliver po natin ito sa kanilang mga bahay po. Dito lamang po yan sa Green Gate at Green State po tayo nagpa-order. Sobrang creamy po itong ating nilulutong pinangat na gabi. Mga 2 oras na po natin itong niluluto at mga ilang minuto at ating malapit na itong maluto. Masarap po ang pinangat na gabi kapag niluluto po sa kahoy o sa uling. At mamaya, ilalagay na po natin ito sa lagayan po. Alas 8 po natin ito sinimulan po na lutuin at ngayon ay natapos po tayo ng 10 a.m. Kailangan po ma-deliver po natin ito ng bago magtanghalian, pero i-deliver po ito ni Nestorlakay ng mga 11 or bago mag-11. Ilalagay po muna natin sa lagayan. Medyo palalamigin lang lamang po natin ng konti bago po natin ilagay sa tub o lagayan po para ma-deliver po natin. Next vlog po natin, papakita po natin step by step po ang pagluluto ng pinangat na dahon ng gabi.
Ready na po ito for delivery. Lalagyan lamang po natin sa ibabaw ng siling labuyo. Lalagyan na po natin ito para mas maganda siyang tingnan. Kung hilig natin sa pagluluto, pwede tayo gawin natin pangnegosyo kahit nasa bahay lamang po tayo. Kakagawa tayo ng ganitong masarap na pinangat na dahon ng gabi. At syempre, ang gabi natin, kailangan magandang klaseng dahon natin. Kailangan mabili kasi may mga gabi na makate. Ayan, ang nagawa po natin ay 21. Yung isa po ay na-deliver na po natin sa ating kapitbahay. Ito po, oh. Pangnegosyong pinangat na dahon ng gabi. Try nyo din po ito. Kahit nasa bahay tayo, pwede tayong gawa ng ganitong pangnegosyo.
Napakasarap nito.
Masarap at madaling lutuin. Yun nga lamang po, kailangan sa pagluluto mga 2 oras ho. At 10 nyog po ang nagamit po natin sa 23 na piraso. Nagtira lamang po kami. Ito po, pakita natin. Ito lamang po natira natin. Oh.
Ayan.
Nandito yung masarap eh.
Andyan yung sarap.
At yung kanin na dito natin mamaya ilalagay.
Lahat ng latik-latik.
Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Next video po natin, kapag may pa-order po ulit tayo, ay papakita po natin kung paano natin niluluto ang ating pinangat na dahon ng gabi. Ngayon lamang po, madalian lamang po tayo, gawa na kailangan ma-deliver po natin ito ng bago mag alas 12, ngayon 10:30 na. Ayan, thank you, thank you so much po, and God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po.